Hi everyone! Samahan niyo naman kami ngayon at dadayo nga tayo sa Bulacan para makifiesta. Uy! First time nga lang ni Ate Girl makakita ng kalabaw na lumuluhod, be.
Eto na, nakaluhod na! Dati nakakotse daw, naka-jeep na lang.
Nung May 14 nga ba, dumayo kami sa Pulilan, Bulacan para nga makifiesta dahil nga may mga nagsisiluhurang kalabaw daw doon. Kaya naman talagang na-curious kami. Ngayon lang ako nakarinig nak na lumuluhod na kalabaw. Gusto nga namin makita yung tradisyon nila sa Pulilan, Bulacan, kaya naman talagang dinayo namin sila doon, hindi mo kaya. Uy, sana all dinadayo nak. Ayan, yung dating nakakotse ngayon, naka-jeep na lang, kaya naman sama-sama tayong maghilahan pababa. Chiris! Nung mga time nga na to, inaayos pa nga si RB, kaya naman dito na nga lang muna kami sumakay. Bakit kami mag-iinarte nak, eh galing rin naman kami sa jeep dati. Kahit ano sasakyan talaga namin, makarating lang sa pupuntahan. <laughs> Pero by the way, inarkila nga lang namin to sa murang halaga lang.
Sa baba.
Dati nakakotse daw, naka-jeep na lang.
Update guys, wala na.
<laughs> Update guys, naghihirap na kami. Ayan, talaga namang onti na lang mabebenta ko na tong mga plastic bottle na nakalagay dito sa jeep. <laughs> Kidding aside ba, sa mga ganitong sitwasyon nga, talaga namang sobrang saya ko dahil para bang bumabalik ka sa dati tapos nararanasan mo ulit lahat. Dati talagang naka-jeep lang kami tapos pupunta kami sa magagandang lugar, ganun. Yung jeep lang namin talaga yung pinakakaiba dahil nga yung iba ay mga nakakotse. Dito ko nga na-realize talaga na kahit na anong sakyan ko, basta't kasama ko yung buong pamilya ko, eh talaga namang sobrang saya ko na nak. Banda rito nga ay nakarating na kami sa Bulacan, mag-stay nga kami ng dalawang araw dito dahil nga kinabukasan eh ayun na nga yung fiesta. Gusto ko rin kasi talagang makatunghay ng mga fiesta sa iba't ibang lugar. Ang fiesta nga kasi sa lugar namin ay may mga palaro lang ganon, tapos yung matatanda lang yung mag-e-enjoy kinagabihan dahil nga magiinom na sila. Chiris!
Malapit ang
Kinabukasan nga, ayan, sasama ko na nga kayo sa fiesta ng Pulilan, Bulacan at mag-enjoy nga tayong sabay-sabay. Kaya nga rin talagang sinama ko kayo ngayon dahil nga pwede nyo rin itong mapag-aralan sa mga school nyo dahil nga tinatapik rin to. Alam nyo ba, kahit college na si Eryan, eh pinag-aaralan pa rin namin yung iba't ibang fiesta sa iba't ibang lugar, ganun. Kaya naman magle-lesson tayo for today, be. Ang lesson nga natin for today, mga nakshi ko, ay ang fiesta sa Pulilan, Bulacan tuwing ika-14 ng Mayo. Ala, hindi mo kaya. Mag-lesson tayo ngayon sa vlog ni Eryan para naman may mapulot kayong aral sa akin. Ala! Ito nga yung simbahan sa Pulilan, Bulacan, be, which is ang San Isidro Labrador Parish Church. Dito nga gaganapin yung Kneeling Carabao Festival or yung mga kalabaw na lumuluhod daw. Actually, ngayon nga lang rin namin ito matutunghayan, kaya naman sobrang excited talaga namin. Ayan, habang hindi pa nga nagsisimula yung fiesta, be, pinatuloy na nga muna kami ni Doc dito sa bahay nila. Namangha nga rin talaga si Eryan dito, be, dahil ngayon lang rin talaga ako nakakita ng gate na kusang bumubukas. Di nyo kaya. Sa mga ganitong pagkakataon rin talagang naiisip ko na magpursige ako sa buhay. <laughs> Paglabas nga namin, nakakamangha dahil nga sobrang daming taong nag-aantay sa mga kalabaw na parating na. Umakyat na nga kami dito sa truck, tapos kinamamayaan nga ay magpapamigay na kami ng mga tubig na pinapamigay nila Doc. Talagang panata na nga raw nila yun na tuwing fiesta ay namimigay sila ng mga tubig. Natuwa nga rin si Ate Girl dahil marami rin palang nakakakilala sa atin dito. Ayan, shoutout po sa mga taga Pulilan, Bulacan. Talagang namangha po kami sa fiesta na meron kayo dito. At syempre, back to the topic na nga tayo, mga nak, at magle-lesson pa si Ate Girl. Uy! Yung Kneeling Carabao Festival nga ba, ito yung pag-express nila ng pagpapasalamat sa masaganang ani. Bago nga magsidatingan yung mga kalabaw ba, eh, nangunguna na nga talaga yung mga sumasayaw, yung mga nagbabanda, ganyan. Tapos mamaya makikita na nga natin yung mga halos daang-daang kalabaw na merong mga design, ganyan, mga ribbon, mga bulaklak na nakasabit sa kanila. Pagkatapos nga ng mga nagbabanda at mga sumasayaw, ang kasunod na nga nun ay yung mga kalabaw. Napansin ko nga rin na hindi lahat ng kalabaw rito ay nagsisiluhuran. Yung iba ay may mga disenyo lang, ganyan, tapos naglalakad.
Eto na, nakaload na!
Yung mga disenyo nga rin pala nila rito ay mga totoong gulay at prutas, o di ba sobrang bongga. Huwag nga rin kayo mag-alala be dahil nga wala namang mga hayop or mga kalabaw na nasaktan dito dahil nga sila ay mga alaga talaga. Simula bata pa lang daw yung mga kalabaw be, tinuturuan na nga nila ritong lumuhod, ganun. At kung napapansin nyo nga, hindi sila nasusugatan or nagagasgas yung tuhod nila dahil nga may mga sapin yung mga pinapaluhod nilang kalabaw. Ayun lang naman nga, mga bes, sana nga may natutunan kayong aral sa mga vlog natin for today. Pwede nga rin kayo dumayo kagaya namin tuwing May 14 para talagang kayo ang makasaksi kung gaano kasaya rito at kung gaano kayong mag-e-enjoy sa mga lumuluhod na kalabaw. Nung dulo na nga ng parada be, talagang hundreds of kalabaw na yung dumadating tapos magkakasama na sila, ganun. Grabe, sobrang dami ko rin nakitang kalabaw na sobrang lalaki. Nakatitig pa nga kay Eryan na isang kalabaw, parang nakita niya na yata yung hinahanap niyang kamag-anak niya. Chiris! Comment nyo naman dyan sa comment section kung nakapunta na nga rin kayo sa Kneeling Carabao Festival at kung mga taga Pulilan, Bulacan nga rin kayo. Tapos syempre, nak, huwag nyo na rin kalimutan na i-follow tong Eryan 2.0 natin na bagong page ko lang.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!